Habang inoperahan si Jeff sa operating room, tumawag si Christy kay Jordan upang pagsabihan ito na magpakatatag silang lahat para kay Jeff at huwag siyang susuko kasi marami pa sila kailangan malaman kung sino ang kumidnap kay Jeff at kung totoo ba ang mga sinasabi ni Jeff na hindi niya anak si Jordan. Hindi naman titigil si Jordan na hanapin ang kumidnap sa kanyang kapatid at aalamin niya ang totoo. Pagbabayarin niya ang gumawa kay Jeff nito. Gayon pa man, may magandang balitang doktor para kay Jordan. Successful ang operation nito, ngunit nasa kritikal ang kanyang buhay. Pero lumalaban talaga si Jeff upang mabuhay siya. Nagbigay din ng statement si Leon sa mga kapulisan na si Alakdan ang bumaril kay Jeff. May hinalang mga kapulisan na magkaugnay ang nangyaring barilan sa wedding kanina at sa bangko. Ipinakita ng mga pulis kay Leon ang itsura ng kanilang natagpuang patay. Sinabi naman ni Leon na kilala niya ito, kasamahan niya dati sa Kalasag. Kaya ngayon nalaman ng mga pulis ang mga kalasag ang kumidnap kay Jeff at aalamin nila kung sino ang nag-utos nito. Samantala, nagtanong si Jordan kay Shaira kung totoo bang mga sinasabi ni Jeff na hindi siya ang totoong ama ni Junior. Nagsisinungaling naman si Shaira at sinabihan niya si Jordan na syempre siya ang totoong ama ni Junior. Ngunit sa pagkakataon na ito, hindi na naniniwala si Jordan sa mga sinasabi ni Shaira dahil alam niya na hindi sinungaling si Jeff, hindi kagaya ni Shaira. Kaya tinanong niya ulit ito na siya ba ang nagpadukot kay Jeff upang pagtakpan ang kanyang kasinungalingan. Makikita mo sa pagmumukha ni Shaira ang kanyang matinding takot dahil naghihinala na si Jordan sa kanya. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa asawa ng asawa ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.